Oh, si Ton Usudan, sabi niya, itong si Mr. Libayan, ginawang trabaho na ang pagtapik kay Senator Raffy. Salamat, Kabulol. 'Di ba? Yan, Ton. Proud ka na diyan? 'Di ba? Yang comment mo na yan, 'di ba? Ipa-frame mo. Tapos ipakita mo sa lahat ng kamag-anak mo. Ipakita mo sa lahat ng kapitbahay mo.
O bakit hindi mo masabi yan sa mga kabatas? Dahil ba kapag nambabatikos sila at pabor sa'yo, okay lang? Pero kapag kabatas ang gumawa niyan, tatawagin nila si Raffy Tulfo na Raffy Monyo, Idol, Diyos na buhay, tuwang-tuwa ka.
Maging proud ka. 'Di ba? Maging proud ka kasi napakatalino mong tao.
Tingnan nyo, gigil na gigil siya. Pero pag siya ang gumawa at nambatikos, inam.
'Di ba? Ginawang trabaho ang pagtapik, oo, gagawin kong trabaho 'to, walang problema.
Kaya pala ginawa na niyang trabaho talaga yan ang mambatikos dahil mas malaki ang kitaan kesa sa pagiging abogado.
Sabi ko nga sa inyo, pikon ako, wag niyo akong hamunin.
Nabanggit ko sa ibang content ko na itong si Attorney Libayan, kapag ka nambabatikos parang halimaw. Pero kapag ka siya ang binatikos at binalikan, kung hindi galit na galit, pa-victim. Kasi nga pikon. Ayan, inamin niya na rin na pikon siya.
Hamon kayo ng hamon sa akin na filean mo ng kaso, 'di ba? Finailan ko ng kaso, sinong galit? Kayo na naman.
Wait, attorney, uto-uto ka pala? Sinabihan ka lang na filean mo ng kaso, sumunod ka naman. At ibig sabihin ba, may mga na-filean ka talaga ng kaso? Kaya pala nung panahon na naghahanap ako ng vlogger na nagko-content dito kay Libayan, ang nakita ko lang na consistent na nagko-content at nag-expose dito kay Libayan ay si Melo Yap Reacts. Hindi kaya dahil sinulatan na ni Attorney Libayan at kinasuhan na yung mga bumabatikos sa kanya at yung mga nagko-comment na hindi niya nagugustuhan? Kaya natakot sila, kaya walang lakas ng loob na batikusin itong si Libayan. Pero si Melo Yap hindi nagpatinag kahit na nga binantaan siya, nakakasuhan siya.
Huwag niyo akong hinahamon, pikon ako. Ton Usudan, huwag mo akong hamunin, pikon ako, sabi ko sa iyo.
Naku, ayan, pinaulit-ulit pa, pikon daw siya. Grabe ka, imagine, ang iksi-iksi ng comment ni Ton Usudan tapos kakasuhan mo dahil dyan sa comment na yan?
Mamaya iiyak-iyak ka dyan.
Nauna ka pa ngang umiyak dyan kay Ton Usudan. Ang iksi-iksi ng comment niya, ang haba-haba ng iniyak-iyak mo.
Di ba? Naaawa lang ako sa inyo eh. Naaawa lang ako dun sa mga taong ganito eh.
O ayan, nagbait-baitan na naman siya kung warin aawa.
Mamaya, pag kunwari, kinontak mo na, iiyak-iyak.
So kinokontak mo talaga yung mga taong hindi mo nagugustuhan at gusto mo lang kasuhan?
Akala mo kung sinong santo. Attorney, pasensya ka na. Nagkamali ako. Pasensya ka na, may pinagdadaanan kasi akong problema.
So dito lumalabas na talagang kinasuhan or pinadalhan ng sulat nitong si Libayan yung mga commenter o yung mga bumabatikos sa kanya. Kaya ba nagmakaawa sa'yo yung pamilya ng pinadalhan mo ng demand letter? Dahil ba sa attorney ka, dahil sa iyo napakadaling magpadala ng sulat. Napakadali. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para kasuhan ng isang tao. Dahil isa kang abogado.
Wala ka naman makukuha sa akin. Sasabihin ko, hindi, gusto lang kitang ipakulong, pasensya ka na ha.
Gusto mo lang, hindi ba panghaharas yan? Ulitin nga natin yung sinabi niya.
Sasabihin ko, hindi, gusto lang kitang ipakulong, pasensya ka na ha.
Ano, gusto ko lang ikaw ipakulong, pasensya ka na. Ano, trip-trip lang? Gusto mo lang? Hindi ba yan form of harassment?
Hindi, iiyak. Tapos tatawag sa akin yung magulang, yung ate.
Obserbahan ninyo, dahil sa sobrang pikon niya dito kay Ton Usudan, inexpose niya ang sarili niya na nanghaharas siya ng tao.
Tapang-tapangan. Pagkaharap mo na, iyak-iyakan.
O di ba inabuso ang pagiging attorney? Kakasuhan dahil gusto niya lang.
Ano, Ton Usudan? Kita tayo.
Pikon na pikon si Libayan kay Ton Usudan.
Ganyan yung mga taong ito eh. Pagsasampulan mo, no?
Sasampulan o tatakutin? Kasi alam mo, attorney ka at sila hindi. Alam mo na kapag pinadalhan mo sila ng sulat, talagang magmamakaawa ang mga kamag-anak niyan. Una, ikaw abogado, sila hindi. Pangalawa, kailangan nila ng abogado at kailangan nilang gumastos. So anong gagawin nila? Magmakaawa. At siguro noon naging successful ka sa mga ginawa mong ganyan. Pero ngayon hindi na uubra yung pananakot mo. Dahil expose ka na, kilala ka na kung anong klaseng abogado ka.
Katulad noon, yung kay Francis Leo Marcos, ang tapang-tapang nila.
Katulad ngayon, yung kay Libayan, ang tapang-tapang nila, kaya ngayon ang dami nilang kaso, kasama ng mga vloggers niya. Ang hihilig ba naman magsipagparot? Kaya ayun, nadamay tuloy. Tapos ang mga mantra, pinapatahimik daw sila. Masyado kasing madrama at tatanga-tanga yung abogado. Tapos pinarot ninyo, so ano ang kalalabasan? Talagang madadamay kayo. Masyado kasi kayong nagpadala sa drama ni Libayan at sa katangahan niya. Kaya ayan, napala ninyo. Lalo na yang si Sean Wayne, binalaan pa ako at kinuha pa ang timestamp ko na baka daw madamay ako. Yung pala, siya ang nadamay. Kaya galingan nyo ang depensa ninyo dahil dyan magkakaalaman kung talagang may nalabag kayo sa batas o wala.
Kapag kakausapin mo na, akala mo kung sinong maamong tupa. Ang bait-bait.
Grabe, kitang-kita dito kung paano niya hinaharas ang mga tao. Siya na mismo ang nagkukwento.
Oh my goodness, itong mga taong ito.
Oh my goodness, itong mga kabatas na ito.
Akala niyo kasi 'no, dahil nandiya-diyan kayo sa likod. Nandiyan kayo sa likod ng ano, ng monitor niyo, ng cellphone niyo, ng keypad niyo, ng keyboard niyo, kayang-kaya niyong gawin lahat.
Akala mo kasi, Libayan, dahil naandyan ka sa likod ng monitor mo, ng cellphone mo, ng keyboard mo, kayang-kaya mong gawin lahat. Kayang-kaya mong manlait ng tao. Kayang-kaya mong magpakalat ng fake news, kayang-kaya mong magturo ng mali-maling batas. Akala mo hindi ka makakasuhan, akala mo ata hindi ka mapapansin sa ganyang gawain mo. Buti nga hindi ka pa napapansin ng IBP. Isn't it that the Supreme Court officially launches the Code of Professional Responsibility and Accountability just recently? At dito sa Canon 2, Section 38, dito pa lang bagsak ka na. Because you always disseminate false and unverified statements. Tapos kapag ka binatikos ka, ikaw pa ang may ganang magpadala ng demand letter?
Tapos mamaya iyak-iyak kayo. Padalhan kayo ng demand letter, nagkakandarapa kahit sinong tumawag.
Abay, hindi ka ba naman magkakandarapa kapag ka nakatanggap ka ng demand letter? Abay, kahit na gaano ka katapang, at some point, dadaan ang daga dyan sa dibdib mo.
Naaawa lang ako sa inyo. Kung wala akong awa, ang dami ng
May awa ka pa niyan? Ang tanong, ilan na ba ang napadalhan mo ng demand letter? At ilang pamilya na ang nagmakaawa sa'yo noon? At ngayon, galit na galit si Libayan dahil nakakasuhan ngayon ay puro kabatas. Pero hindi ba dito sa video na ito? Noon si Libayan, gawain niya ang manakot ng demand letter sa mga critics niya. Tapos kung makapagdrama, bait-baitan sa mga kabatas niya, sasabihin niya mahaba ang pasensya niya. Eh dito pa lang sa video na to, inamin niya na napikon siya. Biruin mo, papadalhan mo ng demand letter para ano? Para patahimikin mo. And I don't think na lahat ng critics mo ay supporters ni Raffy Tulfo.
Hay! Tulad ng sinabi ko sa inyo, no? Si Raffy Tulfo kinasuhan ko nga. Kayo pa kaya?
Grabe, ang yabang talaga. Pero na-technical naman. At pinagyabang mo pa talaga na kinasuhan mo si SRT. So sino talaga ang mahilig magkaso at mangharas?
Huwag niyo akong hinahamon, trabaho ko yan.
Tama, trabaho mo yan, abogado ka, di ba? Kaya ba inabuso mo ang pagiging abogado mo at pinapadalhan mo ng mga demand letter yung mga critics mo?
Iiyak-iyak kayo dyan, pati nanay nyo tatawag sa akin.
At tuwang-tuwa ka naman na may nagmamakaawa sa'yo dahil gusto mo lang manakot. Ilan na ba ang napadalhan mo ng demand letter? At ilang tao na ang nagmakaawa sa'yo at umiyak sa iyo? Aliw na aliw ka pagka ginagawa mo siguro yon, ano?
Pati tatay nyo, mga magulang nyo, lolo, lola. Putik yan.
Ang daming nagmakaawa ah. Tatay, yung mga magulang, lolo, lola. Ilan kaya ang napadala nito ng demand letter?
Ang tapang-tapang nyo sa keyboard. Yan lang ang gusto kong ilabas dito, no? Nakita nyo rin yun.
Siya na rin ang nag-expose sa sarili niya. Tapos sasabihin mo, sinisira namin ang kredibilidad mo. Eh ikaw mismo ang nagkukwento.
Di ba? Ganyan sila. Di ba? Ganyan sila. Ngayon, mga kabatas natin, lipat na tayo sa kabila.
Ayan, lilipat na sila doon sa kabila. Hindi na natin sila susundan doon. Hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa muli. Ingat! Bye!